Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Naway nasa mabuting kalagayan po kayo mga mahal ko. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading sa atin. Ano? Naway nasa maayos ang inyong kalagayan. Pinagdadasal ko po kayong lahat. I-comment nyo po kung anong bansa kayo para malaman ko kung nasaan po kayo, mga nagko-comment. Anyway, shout out kahapon na dalawang tao na nag-comment sa akin na binabash ako. Alam ninyo, kung hindi po kayo pulpul tanga, wala naman pong nakatutok na baril sa inyo para manood dito sa channel ko, eh lumayas po kayo. Ganun lang po yun. Ganun po kasimple. Kasi po alam nyo mga madam ko, baka po ikakamatay nyo ako eh. 'Di ba? Mamaya ma-stroke kayo dahil sa galit nyo sa akin. 'Di ba? Mamaya manigas na lang po kayo dahil sa kakapanood nyo sa akin. 'Di ba? Sa sobrang galit ninyo, eh nauna kayo kaysa sa akin. 'Di ba? Ganun lang po 'yun. Huwag nyo pong saktan yung mga sarili ninyo. Kung may galit kayo sa tao, kung may galit kayo sa tao, eh di huwag nyo pong pansinin. Iwasan ninyo. Kayo din po ang kawawa, 'di ba? Kayo din po ang kawawa kasi naiinis kayo, 'di ba? So, yun lang ang masasabi ko. Lumayas po kayo dito, hindi po kayo welcome. Kung ayaw nyo sa the way, kung ayaw nyo yung way ng pagre-reading ko, makakaalis po kayo. At huwag nyo akong panoorin, ganun lang po yun. Mahiya naman po kayo. Yung mga ayaw po sa akin, yung mga naiinis ng way ng pagre-reading ko, mahiya po kayo. Diba? Teka, may napindot ata ako. Ayan. Ay, sorry. <laughs> Sorry. Kung naiinis po kayo ng way ng pagre-reading ko, ay makakaalis po kayo. Okay? Sige po. Simula ngayon pala magre-reading po ako sa mga single at yung mga may edad na. Kasi alam ko pong may nanonood po sa akin. Maraming maraming salamat po. Okay? Alam kong meron pong ganon. Okay, sige po. Unahin po natin yung person ninyo kung ano po yung nakikita ninyo. At magre-reading po ako sa mga taong yumao, yung mga nawala na. Okay? Pwede po niyong i-divert yung energy niya po. Okay? Okay. Sakto ano. May energy tayo dito na may nanonood na nandun na sa kabilang buhay ang kanilang mga person. Sige, mashallah. Okay. O, tingnan mo naman ang saya-saya ng reading natin ngayon. My God, ang ganda.
Masya Allah. Ang ganda po talaga. Seven of Pentacles, Six of Pentacles, and Knight of Wands, Ten of Pentacles, and Ten of Cups. Ito yung mga gusto kong reading talaga. Gusto ko yung mga good news, yung puro happy. Alam niyo, yung masaya lang, yung energy yan. So, shoutout din sa isang tanga na naman kahapon na isa din kasama ng isang nag-comment doon sa akin na bakit daw puro spell. Kasalanan ko ba kung yun ang lalabas? <laughs> Diba? Kasalanan ko ba yun? Hindi ko yung kasalanan. Kung anong lalabas sa reading, yun po talaga yung lalabas. So, isa ka pang mangmang. Sorry, meron po akong allergy ngayon. Isa ka pang mangmang. Kung ayaw mong manood dito sa channel ko, free po. May free will po kayo para hindi manood. Okay? So, kung galit talaga kayo sa akin, meron po akong pumunta po kayo sa akin. Pwede naman po nyo akong harapin. Diba? Tingnan natin po kung gaano yung tapang ninyo. Pwede nyo akong i-message. Huwag nyo, kasi yung mga tulad ninyo, matapang lang sa comment. Diba? So, hinahamon ko kayo. I-message nyo po ako ng privately. Kung ganun po yung, kung sobrang-sobra po yung tapang ninyo. Ano? Kayo po ang nagsimula. Hindi ko kayo uurungan. Diba? Sino ba kayo? Ganun lang yon. Sino ba kayo? Mga walang magawa sa buhay? Oh, ako, ang dami kong natutulungan na tao. Ang dami kong napasaya. Ang dami kong naialis doon sa isang sitwasyon na masalimuot. Ginugugol ko yung oras ko at pagod ko. Lahat ginagawa ko para sa mga taong willing ang tulungan ko. Tapos kayo, mga walang kwenta dito sa ano, nagko-comment na lang kayo basta-basta ni hindi nyo kilalang isang tao. Ngayon, kung sobrang tapang ninyo, i-message nyo ako. Ako pang pupunta sa inyo kung gusto nyo, kung ano man yung gusto nyo. Diba? Walang problema, madali akong kausap. Hinahamon ko kayo, mga wala kayong bayag kung lalaki kayo o ano man. Hindi ko alam kung paano ba sabihin kung babae yung walang bayag. <laughs> Hindi ko alam kung paano. Pero nakakalungkot, di ba? Matapang lang kayo sa comment. Okay? So anyway, balik tayo doon sa mga ano. Anyway, alam ko naman maraming nagmamahal sa akin. Maraming salamat po sa mga nag-comment na pinagtanggol nyo ako. Maraming salamat po. Nakikita ko po ang kabutihan ng inyong mga puso. Pagpalain po kayo ng Diyos. Inshallah, naging okay po ang taon ninyo. Nakikita po ng mga anghel ko kung sino-sino po kayo, yung mga nagprotekta sa akin. Maraming salamat, mahal ko po kayo. So, Ang ganda ng energy ng person mo. Nakakatuwa po ito. Kung may lakad po siya, meron siyang gagawin, napakaganda po ito. Okay? Siguro yung iba sa inyo nagkasundo. Yan. Pinatawad mo ba to? Nagkaroon kayo ng communication. Yung una parang nahihiya pa siya eh. Nahihiya pa siyang humingi ng tawad sa'yo. Nahihiya pa siyang humarap sa'yo. Yung mga ganun na bagay, okay? Mga ganun ang pakiramdam. Okay? So, yung iba naman po sa inyo, yung ini-stalk ka niya, nakikita niya paano ka ngayon, ano ka ngayon, naging successful ka, naging okay ka, yan, nagsasaya ka. Siguro yung mahal na mahal na araw, nakikita ka niya kung nasaan ka, yan, nag-happy-happy ka, yan. So, nagiging masaya rin naman po siya na nakita kang naging masaya. Okay? So, kung magkasama kayo ng person ninyo, naging okay po, naging nakakatulong po yun sa bonding ninyong mag-asawa. Pasensya na po. Talagang inatake ako ng allergy ko ngayon. Pasintabi po sa lahat ng kumakain, okay? Inatake po ako pero kailangan ko po talagang hindi ko kayo iiwan, okay? So, kung gusto ninyo po, <laughs> sa tiisin nyo lang, okay? Anytime magbabahing po ako, pasensya na. Okay, good news po talaga ito. Climb this reading. Talagang paggising ninyo, i-manifest ninyo na maganda yung lalabas itong araw na ito pagkagising nyo pa lang. Anyway, tip ko lang sa mga single, wag po kayong magsingsing ng dito. Okay? Hindi po kayo makakahanap ng para sa inyo. Pasensya na po talaga. So, hindi po kayo makakahanap ng para sa inyo. May nakita ako na nagsusuot na single naman po siya, pero bakit po meron siyang ganito? Okay, so ano yung design? Pinapakita nyo lang na meron kayo or something. Hindi ko alam kung bakit meron po kayong suot na ganon. Pero hindi po advisable ang singsing na nagsusot po kayo dito para sa mga taong kasal lang po to. Okay? Pag kayo naman po ay may jowa, may boyfriend, may person na hanggat hindi po kayo binibigyan ng boyfriend ninyo ng singsing dito, hindi po kayo pwede magsuot. Kasi nangangahulugan lang na hindi kanya pakakasalan or ayaw kanya makakasama. Ikaw lang ang nag-i-insist na makakasama mo siya or pinipili mo siya. So please, iwasan niyo po ito kung single lang po kayo. Para lang po sa mga lalaking nagbigay lang po ng singsing sa kanilang mga asawa, yung tinatawag nating engaged or mag-asawa ang dito. Okay?
Tip ko lang po yan sa inyo. Meron pong nagtanong sa akin. So ito ha. Maganda to. And wala akong nakikitang pangit ngayon. Okay? Ikaw yung linulook forward niya. Malaking pasasalamat niya sa'yo. Nakikita ko, malaking pasasalamat niya sa'yo. And parang may nasisense ako kung meron kayong gustong puntahan na isang lugar, mapupuntahan niyo po ito. Halimbawa, mag-ano po kayo, magta-travel, meron kang gustong puntahan, makakapunta po kayo sa isang lugar na yan. Okay? So, mayroon akong nakikita dito, baka meron po siyang ibibigay sa'yo ang regalo. Okay? Matutuwa ka po talaga kung nagsasama po kayo. Okay. So, malaki-laking blessing to. Makakapag-deal siya ng maganda. Pwede din tong iaabot niya sa'yo. Ito oh. Ganda. Maganda po yan. Pwede rin ka business partner mo yan. Mga ano ba tawag doon? Investor ba ang tawag? Pwede rin po. So, mag-aabot na po yan sa inyo. Okay? So, kalkalin pa ba natin? Kasi nagandahan na ako eh. Pero try pa rin natin. Okay? Doon naman tayo para sa mga taong wala na dito sa mundo. Ano yung energy nila? Yung mga person ninyo. Ayan o, oh, yung ganda. Namimiss ka na talaga nila. Ayan o, umiiyak siya. Malungkot siya. Every time na malungkot ka, malungkot din siya. And nakikita ka niya kung paano ka nalulungkot. Okay? Yan ang energy ng person mo para sa mga taong wala na dito. Okay. So, dito na tayo sa inyong mga reading, mga mahal ko. Maraming salamat po, okay? Lord, gabayan niyo po sila, Lord. Parang awa niyo na po. Mahalin niyo po itong tao na ito na nanonood sa inyo, sa nila. Nanonood po sa atin. Mahalin niyo po at kupkupin. Tanggalin niyo po ang takot sa kanilang puso. Yung mga may sakit po, pagalingin ninyo. Yung mga buntis, padaliin niyo pong mga anak. Yung mga bata, i-safe ninyo po. Parang awa niyo na po, Lord. Linalapit ko pong itong tao na ito sa inyo. Yung mga lalaki na walang kayang malakas, I mean, walang kayang ilabas yung sama ng loob nila, Lord. Gabayan niyo po sila. Gabayan niyo po sila. Palakasin niyo po ang kanilang loob. Tulungan niyo po silang mag-move on. Okay? Meron po kasing lalaking ganun. Hindi sila masyadong nag-open ng emotions nila or nag-share. Okay? So, try natin. Oh, lumipad. Wow, the Chariot. May travel talaga ako nakikita. Hi! Unang cards pa lang ang ganda. Meron kang anak na yayaman. Gaganda ang buhay.
Unang cards pa lang, ang ganda na, no? Yan. Ooh. <clears throat> May gusto kang ipaayos, ano? Di ko alam kung sasakyan. Anything. Gusto mong ipaayos. Parang yun ang gusto mong priority mo ngayon. Okay? So, King of Wands, Seven of Pentacles, and King of Wands, and Nine of Pentacles, Three of Wands. Meron isang taong makikilala mo na makakatulong sa'yo. Lucky ka this year, lucky, lucky ka this month. Expected mo to, maganda to, mga bossing ko, mga madam ko. Okay? Maganda to. Kung meron kang inaantay, kung sino man yan, mukhang darating naman po yan. Ayan, tama ako. So, meron bang ikakasal dito? Oh my God! Meron bang ikakasal? Matutuloy po yung kasal ninyo, nakaredy na po lahat, oh. Kung hindi po ito kasal, meron po akong nakikita na mag-propose sa'yo. Mashallah. Meron din po ako nakikita na parang, meron akong, sorry ha, bigla ako may nakita na pa-stop ako. Pasensya na. The Magician, Seven of Cups, Seven of Wands. Oh my God. Binabati ko ha, yung mga ikakasal. Ang ganda. Sa mga single, mari makakakilala ka ng isang may kaya. Okay? So, sa mga may edad naman, meron ako nakikita na anak mong yayaman, magiging maayos, makakatulong yan sa'yo. Sa tingin ko, hindi ka pa pabagsak, paangat ka, madam ko, mga boss ko. Kung single po kayo, nag-iisa na lang sa buhay at may kaidaran. Ayan, so, meron pa rin pong, ang ganda nito. Hindi ko naman sinasabing mamamatay kayo, ha? Pero, ang ganda ng nag-aantay sa inyo sa kabilang buhay. If ever lang, ha? Huwag kayong matakot. If ever lang, mashallah. Wow. Ipagpatuloy niyo po ang pagiging mabuting tao. Okay? So, kinikilabutan ako. Masaya ako sa reading ninyo, mga madam ko, mga boss ko. Ang ganda, oh. Ganda talaga. Grabe. So, meron ka manifestations din, ano? Matutupad daw yung pangarap mo kung ano man yan.
Matutupad. Lupa, bahay, perfect. Perfect lahat po talaga to. Okay, so, alam ko may stress ka, pero mawawala din po yan. Kung ano man yan. Okay? Ang ganda ng April. Ang ganda po talaga. Okay, so, good luck sa inyo, ha? Good luck sa inyo. So, ito po ang aking Facebook account. Kung gusto niyo po magpa-reading, kung gusto niyo po ng aking tulong, message niyo lang po ako sa aking Facebook account, Miley Tarot. Huwag po kayong mag-text, magtawag dito. Dito lang po kayo sa aking Facebook account. Okay, yan po ang aking Facebook. February 4 po yan, 970. Ito po yung kanyang cover. Huwag po kayong magkamali. Meron po akong dalawang account. Hindi ko po ginagamit yung pang-emergency purpose lang po yun. Yung page po, hindi ko rin po ginagamit yun. Okay? Ito po, nandito po ako sa Facebook na ito. Okay? So, wala po kayong, meron pong 11K na followers. Maraming maraming salamat po mga madam ko, mga bossing ko. Okay, so ano pa, may gusto pa ba akong sabihin sa inyo? Good luck. Magandang reading eh. Alangan sisirain pa natin. Ang ganda oh. Wala akong masabi kundi congrats sa mga ikakasal. Congrats din sa mga mag-propose. At balak ka pala niyang makasama. Ikaw yung gusto niyang makasama. Okay? Sa mga nagsasama na, tapos na, kinasal na, babawi ito sa'yo. Okay? Good luck sa inyo, sa mga honeymoon ninyo, mga madam ko, mga bossing ko. Ingat and bye-bye po.